<laughs> Ano ulam nyo, guys? <laughs> Makar wash ako ng ano. Ay, hindi pala car wash. Tricycle wash. <laughs> Mamaya. Luto tayo ano. Galunggong na prito. Kita niyo itong mga kamatis na itong gaganda. Hmm? Ang lalaki. Ang gaganda. Good morning, Mamang. Ano to, Mamang? Yeah. Ngayong aga. Pamahaw na kamo. Ay, ang galing. Oh, may bag-bag siya. Mamang Singson? Maluto ta isda. This is babaeng galunggong. Yung galunggong kasi merong babae at merong lalaki. No? So, ito daw yung itsura ng lalaking galunggong. Ganyan. Ay, oo. Pag babae pala malapad. Pag lalaki, bilog siya. Alam niyo yung bilog. Pero feeling ko, mas masarap yung lalaking galunggong kaysa babae. Alam niyo ba yon? Alam niyo din yon? May babae at lalaking galunggong?
Pero yung lalaking galunggong, mas mahal siya kaysa sa babae. Ewan ko lang kung alam nyo din yun. Pero ako, may nakarelate ba sa akin? <laughs> Parang wala yatang nakarelate. Sino nakaalam na may lalaki at babae yung galunggong? Ha, mga langga? Tapos magluto tayong tahong. So, dapat mainit na mainit yung ano, yung mantika bago natin ilagay yung yung isda. Ah, shit. <laughs> Hindi nyo ba makita? Wait lang. Eh, baka hindi nyo makita yun. Hala ka, bakit gano'n? Nalustrid na to. Nasira na talaga to. Ayun. Hindi makita, uy. Nakakalat kasi ng... Ay, Diyos ko, Ginoo ko. Sabuyan natin ng asin, no?